Nag-skim coat na sila ngayon. Pagkatapos nito, magpintura na sila. After pintura, maglalagay na sila ng mga tiles. Di ba malaki din ang lababo ni, ng kapatid ko? <laughs> Lababo ng kapatid ko. <laughs> Yan, malapit nang matapos. Ayan na guys, yung bahay namin na malapit nang matapos. Nag-skim coat na sila. After skim coat, mag-pintura na. Then maglagal, maglalagay na sila ng tiles. Tapos na rin na palitadahan dito sa labas. Tara, punta tayo sa ano sa septic tank. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, ang septic tank namin. Alam nyo guys, yung asawa ko ang gumawa ng pipes para sa hot and cold water namin. Para sa shower. Ito, nag-form na sila. Ay! Tapos na pala. Tapos na pala ito. Nabuhusan. Ito, naglagay na sila ng form. Tinanggal na yung isa, tapos ilalagay yung isa. Ang bilis, no? Ang bilis talaga nila magtrabaho.
Anong masasabi nyo ngayon sa trabaho nyo? <laughs> Anong masasabi nyo? Pagod?
Sa pagod, ma'am.
Arvic, anong masasabi mo? <laughs>
Mapagod.
Ha?
Kailangan pa ng panginom.
<laughs>
Oo. Tapos mahangin pa dito.
Kailangan daw niyang pang-inom. <laughs> Anong klase to ba?
Mapapao yan, ma'am.
Ha? <laughs> Napagod daw sila. Kailangan daw nila ng tuba. Ala, alam nyo yung tuba? Galing sa...
Sa inyo, ma'am. Marami sa inyo doon.
Oo, matamis. Masarap.
Kaso lang, inihimas-himas ka lang yun, ma'am.
Himas-himas?
Oo, oh, inihimas-himas ka tapos malalasing ka na.
<laughs> Aywan ko. D- Don, ikaw nang sumagot. <laughs>
Yung tuba, kuya daw.
Ay, naku. Ito na, mga beshi.
Eh, tsaka pang high blood yan. Kinukuha doon sa taas.
Mga beshi ko. Ayan na. Ito ang magaling na foreman namin. Ayan. Yan ang i-recommend ko sa inyo, mga beshi, mga kapitbahay ko dito sa Daklapan. Ayan si Sir Minardo, magaling. Magaling yan na foreman, my God. Hanga kami ni Olab at sa kanyang mga membership from Torod. Ang sisipag nila, mga beshi ko. So, ito na nga. Natapos nang nabuhusan ang salas, mga ang sala ko, mga <laughs> isa lang po ang sala ko. At yan na nga ang kitchen. Ano? Dito na lang sa part na to ang hindi pa nabuhusan. Dito. At ito nabuhusan na ngayon lang. Nako. Nakaka, nakakaano talaga ng, diba ang saya no? Pag natapos na may bahay ka na. Oh lala. Ito yung ginawa ng asawa ko kanina. Para sa hot at para sa cold. Hot and cold para sa shower namin. Ito naman yung para sa sink. Hot and cold din.
So, dito sa part na to hindi pa nabuhusan. Pero sandali na lang yan. Ang bilis nilang magtrabaho. Nakaka-proud talaga. So, ito naman ang aming master's bedroom. Maliit lang pero para sa amin, pwede na. Kasi maglalagay kami ng aircon. Ayaw ng asawa ko ng malaking kwarto. Ito yung ano, ah, bintana. Malaki. Gusto ko kasi ng malaking bintana para may han-, may hangin, hindi siya mainit. Pag ayaw namin mag-aircon, di ba? Nakakaano rin naman kasi mag-aircon. So, pag sobrang lamig na talaga. So, ayan. Ewan ko lang dito sa aking isang bahay, pero malapit na rin yan. Pagkatapos nilang magbuhos, kailangan linisan nila yung mga, mga sobra-sobra para hindi titigas. Ayan na, lalabas na tayo.
Uh, not tomorrow, because tomorrow we painting. But Monday maybe.
Training course before five.
Yeah, that is better.
O, bukas na lang no, ang tagay. Oo. Mas maganda bukas, no? Ayan, uwi na sila. Uwi ng aking mga alagad. Alam niyo ba guys na marami akong naitanim talaga ng mga tanglad? Kasi takot siya sa ano, mga ahas. Itong mga lemongrass ko, takot siya, takot ang mga ahas sa mga lemongrass ko. At saka takot din ang mga lamok sa lemongrass. So, bababa kami doon sa number, uh, B number five and seven. Mag, mag-vlog ako doon sa baba kasi uh, meron akong kapitbahay na nakabili dyan. Dyan sa baba. Kaya pupunta kami doon sa baba ng asawa ko para mag-vlog kami. Yes. Yan, mahangin na mga besh. Dami kong mga tanglad talaga. Masaya ako. Kasi gamot din to. Ayan o. Gamot din yan.
Gamot yan sa mga may sakit.
From here up to your, and then in.
Mm-hmm.
So the lot goes from here, I guess, and then
Hi sis, ito na yung lot nyo na sinusukat ng asawa ko.
like here.
So hanggang doon. Tapos susukatin niya uli. Careful, have a snake.
Yeah. So go up here then, huh? So thi-, this, this lot, these two lots is, is okay because it's easy to build because they are almost flat.
Yes.
If you had the one behind you, you would have big problem, eh? Because it's really steep.
Mm-mm.
So yeah, so this is your lot then.
Yeah.
And the goats, they are included, huh? You have the four goats included in the price.
<laughs> The name is uh, Bob. Bob from Canada. Can you can you say?
Okay. Bob, you have goat, you have four goats, Bob. Uh, and by the time you come here, they will have babies, so you're probably gonna have like hundred goats on your land. Huh?
<laughs>
Sorry that. But yeah, this is, this is your lot.
Ah,
So if you're wondering about something, you call us, uh, or contact us.
yeah. Hi, Bob. Uh, this is your lot. Bob from Canada and Sis Manilyn. Mala, ma, ano pala, malaki, malawak din yung lot mo, Sisi. Tapos, andun sa amin, oh. So, malapit ka lang sa amin. 'Di ba? Ito, guys, ang ating mga uh, lot, mga lot. <laughs> Ito yung Daklapan. So, may road na tayo. Ayan, sis, ha. Sinukat na namin.